Good evening mga ka-dauntless, at ang oras ay six thirty-eight na po ng gabi at tayo naman po ay subukan natin tumakbo papunta ng Masinloc at sana makayanan po natin ang ating power. Kaya tara na mga ka-dauntless, samahan niyo ako ngayong gabi. Hi mga ka-dauntless, at nandito na po tayo sa tulay ng Masinloc, dito po sa Culiat. Huh. Mga ka-dauntless, at nandito na po tayo sa bayan ng Masinloc. At di ko pa alam kung meron pang isda na mabibili. Alas otso na ng gabi. Wala na yatang isda, sarado na. Ah, so sad to hear from that. So ngayon, balik po tayo. Ah, may pupunta na po tayo saglit. Mga ka-dauntless. Ah, congratulations to me. Pero wala na isda. Hindi na po ako makakabili. Sarado na. Pagdating pala ng alas otso, sarado na sila. So wala na tayong magagawa doon. Kaya ang gagawin na lang po natin is ah, pauwi. Ano po tayo? Sasakay na tayo dahil gabi na. Siguro mas okay na. Sa araw na lang po tayo tumakbo para sure po tayo. So, ayan.